Kalaboso ang mag-asawang ibinubugaw umano sa mga dayuhan ang menor de edad nilang anak. Katwiran ng nanay ng biktima, nagawa niya raw yan dahil sa sobrang kahirapan. Nasa frontline ng balitang yan, ang ating News five Mindanao correspondent, Bryll Montalvo, exclusive.
Isa-isang pinadapa ng mga otoridad ang mga residente na yan sa Barangay San Jose Lupon sa Davao Oriental. Sinalakay ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation ang naturang lugar dahil isa umano itong cybersex den. Dito, nadakip nila ang mag-asawang suspect at kapatid nito na ginagamit ang kanilang mga anak sa online pornography. Limang minor de edad ang nasagip kabilang ang tatlong anak ng mag-asawang bugaw. Nakuha sa bahay ang ilang computer at mga sex toy. Ayon sa N B I, natunto nila ang cybersex den bunsod ng pagkakahuli ng isang Belgian national na nagbebenta ng child sexual abuse material na napag-alamang galing sa Davao Region. Dito na nag-imbestiga ang mga otoridad hanggang sa natunton ang bahay ng mga suspect. Tuloy-tuloy pa rin daw ang investigasyon at pangre-raid na isinasagawa ng ahensya. Ayon sa ina ng minor de edad, pinapahubad umano niya ang kanyang anak sa harap ng computer para ipakita sa kanyang ka-video call ng mga dayuhan kapalit ng tatlo hanggang limang libong piso. Pero depensa ng magulang ng minor de edad,
Mali jud kaayo.
Mali talaga ang ginawa ko, sana mapatawad pa nila ako. Ang intensyon ko lang sana na mabuhay ko yung pamilya ko.
Alam ko nagcha-chat siya sa mga dayuhan para magkapera, pero hindi ko alam na dinadamay pala niya ang anak namin.
dadalhin na sa kustodiya ng N B I Davao ang mga nahuli at mahaharap sa patong-patong na reklamo. Pansamantala namang mananatili sa pangangalaga ng D S W D ang kanilang tatlong anak. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryll Montalvo, News five, Mindanao.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.